Hey, hey, what's up, what's up mga ka-okay, mga friends, masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Andito po muli si Coach Manny at uh, sa video po na ito ay meron akong isang napaka marubdob na pakiusap sa inyo. Uh, dahil ako po ay talagang medyo nag-worry na dahil uh, malapit na pong matapos ang first sem at uh, malapit na ang second sem at ito po yung last semester nung aking ipinapakiusap sa inyo na dati kong player na nawalan ng scholarship dahil sa pandemic. Uh, isa po isang varsity player na wala ng scholarship. At uh, ayun po, isang sem na lang. Ah, ay naku, nakakalungkot naman, 'di ba? Sayang yung na-enroll natin siya ng first sem kung hindi siya makaka-enroll ngayong second sem na hindi rin makakatapos. Ay talaga pong uh, hindi kaya. Talagang hirap. Talagang tinatanong ko nga siya, ano ba kaya na? Hindi, talagang wala po. Kaya nandito pong muli ako sa inyo na, na sana po panoorin niyo itong video na to. Mai-share din natin sa iba para may mga makapanood po dahil uh, talagang medyo nakakapag-alala. Ayun nga po, five thousand pa lang ang pumapasok at uh, malapit na. So, kaya ito po, muli po akong humingi ng tulong sa inyo na sana po in any amount na pwede nating itulong. Paano ba tayo makakatulong sa kanya? In any amount po na from your heart, kahit piso lang talaga, kahit piso lang, pwede po. Dahil meron po ngang, meron ngang uh, nagbigay ng five pesos, meron ten pesos, uh, pero kahit piso, kung meron kayong piso na gusto nyong i-extend para dito sa ating uh, player, para siya makagraduate, sana po ay, uh, ay matulungan nyo kami rito. At uh, sa paano paraan pa, pa, para tayo makatulong sa kanya? Ito po, itong video, uh, sana po ay panoorin nyo ng buo, huwag nyong i-skip yung ads. Ka at uh, kapag ito ay nilike ninyo at shinare, ay uh, nagiging uh, marami po ang pwedeng makakita at pwedeng mag-extend ng tulong. At uh, kung ito po ay uh, magkaroon ng one million views, kunwari i-share natin, nilike natin at shinare, nagkaroon ng one million views, yung pong uh, possible na kitain no, ng one million views ay pwede nating maitulong kay Danica na makakasapat po para sa kanyang second semester. Kaya sana po ay uh, yun ang isang pakiusap ko na sana po wag nating skip yung ads. Mapanood natin, ma-share natin, at pag na-share natin to, if there, kung meron pong ano, ah, limampung libong katao, fifty thousand katao na makapanood nito at magbigay, nang magbigay ng kahit isang ng piso lang, ay uh, alam ko na sapat na yun para maka-enroll siya ng second sem. Kaya yun po yung uh, hiling na uh, tulong na hinihiling ko sa inyo na kung wala kayong piso, sana po panoorin na lang natin yung video, wag natin i-skip yung ads at i-share din po natin. Paki-like na rin po, ayun. At uh, yun po ay alam kong uh, uh, makakatulong para makagraduate. Uh, kasi alam nyo, gustong-gusto ko lang talaga makagraduate itong, uh, itong player na ito dahil sayang naman talaga. Talagang siya po ang inaasahan ng kanyang pamilya.
uh, na makatapos siya at uh, medyo mag, ma, magkaroon ng ginhawa sa buhay. Ayun po, magkaroon ng maayos na trabaho. Kaya sana po ma-extend natin yung tulong. At uh, ayun po, nandiyan po ang GCash uh, na nakapost po sa ating uh, video ang GCash. Diyan nyo po pwedeng ibigay ang inyong tulong. At ayun nga po, paki-like and share ng ating video. Sa mga bago po, pwedeng uh, paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Marami po tayong, may mga mapapanood po tayo sa aking YouTube channel, kagaya ng pagtatanim, sa sports, ayan po, sa coaching. Yan po yung mga pwede kong ma-share sa inyo. Ayan po, maraming maraming salamat po. At uh, inaasahan ko na makakasama ko kayo para mapatapos natin yung si Danica Sinio sa kanyang pag-aaral. At uh, yun, ibibideo ko rin sa kanyang graduation para mapanood nyo rin na talagang tayo ay naging successful. Kasama, kayo ay kasama sa tagumpay ni Danica sa kanyang pagtatapos. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!